Oh, bye. Kaya kita kinuha sa probinsya. Ang gusto ko, makapagtapos ka ng pag-aaral dito sa Maynila.
Opo, tita.
Kaya bye, ayaw na ayaw ko nagagawa ka ng masama ah.
Tol, bula mo, tol.
Salamat, tol, ah. Bago ka lang dito, no? Ngayon lang kita nakita eh.
O, tol, bago lang ako dito. Wala pa akong kaibigan eh.
Dapat nga pala.
Si Bay pala.
Gusto mo ba eh, sama ka sa akin para magkaroon ka na ng kaibigan?
Sige, tol. Nabuboring kasi ako dito eh.
Sige, sige. Paano? Kita na tayo mamaya. May gagawin pa kasi ako eh.
Tagal naman ni Jamuel tsaka ni Lepot. O, Dayan. Down for you.
Uy, Sander, ganyan-ganyan kay Den pag nagkatuluyan kayo.
Mas okay, di ba, Dayan?
Oh, ayan na pala si Lepot eh.
So yung mga tol, ba't ngayon lang kayo? O, asa sila Lepot?
Wala eh. May pupuntahan daw sila.
Saan naman pupunta yun? Eh, may lakad tayo. O, ayun na pala eh.
Tol, sorry ah, nahuli kami. Oo nga pala, bago natin kaibigan si Bay.
O, tol, Sander nga pala.
Tol. Nga.
Bilog nga pala.
Ay ka nga pala. Dayan nga pala.
Ano naman na ito? Daming kagat sa mukha.
Digma. May bago na naman tayo pagtitripan.
Oo nga, Jay. Ano, simulan ko na?
Ano ang gagawin mo?
Ito, yung candy na pulot ko.
Tol, nakakahiya sa mga kaibigan mo.
Wala yan, tol. Mababait yung mga yan.
Bye! Candy nga pala.
Salamat, Digma. Oo, tol, mababait mga kaibigan mo.
Sabi sa'yo, tol eh, mababait yung mga yan eh. Sige, tol, kainin mo na.
Bakit?
<laughs> Galing sa puwet ko yan. Lempot. Ang quick ng kasama mo, no? Ang sarap pagtripan.
<laughs> Oo, tol. Pagtripan natin. Latang madali naman sulsulan yung bay na yun eh.
Bahala. Ikaw, Sander, ano gagawin natin?
Di ko alam, tanong mo kay Jamuel.
Di ba wala tayong pang food trip ngayon? Di sulsulan natin si Bay na magnakaw. Parang may pakinabang yung bay na yun.
Ano, tawagin mo na si Bay.
Sige, tawagin mo na. Tapos paglinisin na din natin ang pool para makaligo tayo.
<laughs> Gago ka rin talaga, Digma eh, no?
Ganda talaga naisip ko, Digma.
Sander, andyan na si Bay. Tumayo ka na dyan. Dito ka na lang dito.
Buka dito, bay.
Bakit yung pre?
Gusto mo talaga sumama sa grupo?
Oo, tol, bakit?
Oh, gusto naman pala eh. Sander, napagsubok yan.
O, bay, lahat ng sasabihin ko, sundin mo ah. Kaya mo ba?
Oo, tol, kaya ko yan. Ano ba yun?
Oh, yun naman pala eh. Bay, ano mong gagawin? Magnakaw mo kami, nagutom na kasi kami.
Ano, bay? Kaya mo ba?
Oo, tol, kaya ko yun. Basta magawa ko yun, magkaibigan na tayo.
O, yun naman pala eh. Okay, simulan mo na.
Bilisan mo lang ha, nagutom na kami.
Uto-uto.
Ang bilis mo ito eh.
Eh, Put, sundan mo. Baka anong gawin nun.
Sama ako!
Tara!
Tara!
Kaya ko kaya to. Baka magalitan ako ni tita.
Kaya bay, ayaw na ayaw ko nagagawa ka ng masama ah.
Opo, tita.
Hindi ba, tulala ka. Ano, hindi mo ata kaya eh.
Kaya ko to.
Hindi ako pala, kaya mo eh. Ayun o, kahit tusok-tusok na lang, pwede na sa amin yan.
Sige, tol, hintayin nila ako doon.
Tara, tigma, baka madami pa tayo dyan. Dito, bilisan mo! Tara! Ang hina mo naman dumiskarte, muntik ka pa makita ng babae.
Sorry, pre, natatakot ko.
Pero sunod ah, galingan mo ah.
Oo, pre, pasensya na.
Ano, tara na, pasok na tayo.
Wala sila oh. Ano, nakadiskarte ba kayo?
Oo pre, kaso mahina pa to si Bay.
Ano ba nakuha nyo?
Pasok lang.
Patingin nga. Okay na yan. Basta susunod ba, gagalingan mo ah.
Oo, pre, pasensya na.
Tara, kainin na natin yan. Nagugutom na rin ako eh.
Yan na. Jabel! Kaya alam ako didiskarte yan. Pakana natin kay Bay.
Siya naman yun.
Alam mo si Tarang bahay natin? Yung open yung bahay.
O tol, bakit?
Ito lang natin si Bay. Pasok niya yung bahay.
Tara, punta si Bay.
Tara.
Ay, ito may papagawa yung mga kaibigan ko.
Oh, ito pala sila Bay eh.
Huwag ka matakot.
O Bay, may papadiskarte ako sa'yo. Kaya mo ba?
Remember,
Sige, Sandra, kaya ko yun.
Pag ginagawa mo, tara na.
tara.
Bay, nakikita mo ba yung babae niyan? Pag alis niyan, pasukin mo yung bahay, kunin mo yung cellphone ah. Sige na, bilisan mo. Huwag kang papali ah. Sige, mukha niyo ba yun?
Kinakabahan ako para kay Bay.
Ano ba nakuha mo?
Ito, pre, oh.
Ano, nasundan ka ba?
Kalam, pre.
Tara na, baka mabutan ko tayo dito.
Tara, tara tol.
Tingin mo, magkano masasalyan ni Jamuel ngayon?
Hindi ko alam tol eh.
Tol, pag nasalyan ni Jamuel, sama ka na sa amin. Kaya nang tama nun, yung pinapatingin sa akin ni Jamuel.
Tol, di ako nagaganon eh. Okay na kayo sama-sama ako sa inyo eh.
Bahala ka, ikaw din. Sayang din mo pagbebentahan ng cellphone.
Okay lang tol, basta ako di ako titigil.
Tara na tol, nabenta ko na. Ano, sama ka?
Tapos sama ka na, Lepot.
Pag tol, ayaw ko talaga.
Uy, si Bay na lang, sama natin.
Saan punta?
Huwag ka na magtanong, sumama ka na lang. Tara.
Digma, ba't hindi mo sila kasama?
Di ko rin alam eh. May sarili kasi silang lakad.
O, ayun na pala si Lepot, oh. Em, nakita mo ba sila, Jamuel?
Oo, may pupuntahan sila. Di ko alam kung saan pupunta eh.
Asan si Boy? Ba't hindi mo kasama?
Kasama na naman ni Sander sa ni Jamuel eh.
Ano? Kasi ba'y dadamay nila sa kalokohan?
Pot, ayoko na sumama sa kanila. Parang masamang impluwensya dadalhin nila sa atin.
Oo nga tol eh, pero kinakabahan ako kay Bay. Uto-uto pa naman yung si Bay.
Pot, Shay, Den, uwi na ako. Ayokong madami sa kalokohan nila.
Paano siya eh? Dayan, uwi na rin ako.
Bes, hindi na ba talaga magbabago yung boyfriend mo?
Di ko alam, bes eh. Wala rin naman ako magagawa. Baka saktan niya rin ako.
Good item yun tol ah.
Oh, ganda na tama, pre. Paano yun, pre? Saan tayo kukuha ng pang-responde? Tol, diskarte na natin yun.
Ay, may alam ko kung madidiskarte yan.
Wala eh.
Di ba, bay? Kita mo madaming pera.
Oo, kaso hindi ako binibigyan dun eh.
Bay, para makatingin tayo nun ulit. Nakakamot tita mo.
O, paano bay? May iwan na muna kita rito ha. Magbabakasyon na muna ako dun sa probinsya natin ha. At saka, siguro na ba kasya naman yata itong panggastos mo. Oh, bakit ano ba nangyari dyan sa panga mo? Ba't panay ang tunog mo?
Sakit pong ngipin ko, tita.
Ganun tong taong to. Sige na, maiwan na kita.
Bes, iwan mo na kaya yung boyfriend mo. Baka kung ano pa mangyari sa'yo eh.
Love, pwede ba tayo mag-usap?
Ano bang pag-uusapan natin? Lakas ng tama mo eh, masyado kang madrama eh.
Sander, dun ka nga muna. Love, pag di mo tinigil yung bisyo mo, iiwanan kita. Tara na nga, bes.
Ang ina na na, iba na tayo na. Ang gusto ko hiwalayan na.
Lepot, himala ah. Mag-isa ka lang ngayon ah.
Sigma, buti di ka na sumasama sa kanila.
Ayoko na sumama dun. Masasama na ginagawa nun. Pati nga si Bay eh. Naawa na ako. Napapariwara.
Kasalanan ko to, kaya naging ganun si Bay. Ano kayang gagawin ko para magbago na ulit si Bay?
Di ko rin alam eh. Paano, inutusan ako bumili ni Mama.
Sis, dito na ako. Pakisabi kay Jamuel, ayoko na. Mali na kasi yung ginagawa niya eh.
Ano? Makikipaghiwalay ka na kay Jamuel. Tama yan sis, baka kasi kung ano pang gawin niya sa'yo eh.
Oo nga eh. Ayun din yung iniisip ko. O paano, dito na ako, sis.
Bakit din?
May pinapasabi pala si Shai.
Ano yun?
Wala na daw kayo.
Manloloko talaga yung Shay na yun, kaya gusto niya akong iwan, may iba na siya.
Sige na, dito na ako. May pupuntahan pa ako eh.
Sigurado ka tol, wala dyan yung tita mo ah.
Oo, tol.
Tara, ubusin na natin lahat ng gamit dyan. Saan mo bay? Bilisan niyo tol, lahat ng mabenta, kunin niyo na. Ito, mic pre. Ito cellphone.
Tol, tiba-tiba tayo dito. Makakapalo up na naman tayo.
Oo, basta natin ako.
Oo tol, makakasa. Okay na to, tara. Tiba-tiba tayo nito.
Tara, tara.
Shay, pwede ba tayong mag-usap?
Jamuel, wala na tayong pag-uusapan. Alam ko namang hindi ka na magbabago.
Shay, promise, magbabago ako, balikan mo lang ako.
Gawin mo, wag puro salita.
Jamuel, may pera ka ba dyan? Dagdagan mo na to.
Pasensya na pre, ah, dahil sa wish na yan, iniwan na ni Shay. Sige pre, dito na ako.
Wala ka pre. Ikaw nagturo sa amin na ito, tapos iwan mo kami sa ere. Upal ka. Tara na bay.
Kaya ang daming pulis dun ko Sander.
Oo nga eh. Nakita ko rin yung kanina.
Uy! Sander!
Bakit, Lepot?
Tol, huwag ka muna dumiretso sa inyo. Ang daming pulis. Parang may hinahanap.
Ah, tol, totoo ba yung sinasabi mo?
Oo, tol. Di ko kaya magsinungaling sa'yo.
Sige tol, salamat.
Sander, Jamuel, kawawa naman si Bay.
Oo nga tol eh. Dahil sa amin ni Jamuel, nagkaganyan si Bay.
Love, tulungan niyo kaya si Bay. Dahil sa inyo kaya nagkakaganyan si Bay.
Sige love, lahat gagawin namin para bumalik siya sa dati. Tara, Sander.
Bye!
Bye!
Bye, pasensya ka na sa mga ginawa namin sa'yo dati ah.
Tama bay, gagawin namin lahat para makabalik sa dati. Pasensya na bay ah, sana mapatawad mo kami.
Yeah, lagi pagkain.
Makagutom si Bay ah. Okay lang ba? Pagtapos natin kumain, maligo tayo. Tara na bay.
Wala eh.
Kuya Bay, kita mo magkano pera.
Oo, kaso hindi ako binigyan eh.
Bay, para makatulong tayo ulit. Baka makita mo.
Gagawin namin lahat para makabalik sa dati. Pasensya na bay ah. Sana mapatawad mo kami. Yeah, lagi pagkain. Baka gutom si Bay ah. Okay lang ba? Tapos natin kumain, maligo tayo. Tara na bay.
Mga pre, sana makarecover ka agad si Bay. Naawa na kasi ako sa kanya eh.
O bay, umupo ka muna. Ako na rin kukuha ng pagkain niya.
Sige, Dayan.
Tol, paano yan pag dumating yung tita ni Bay? Paano pag hinanap sa atin? Anong gagawin natin?
Oo nga eh, ayun nga rin iniisip ko eh.
Hindi gawin natin hanggat hindi pa nare-recover si Bay. Huwag muna natin siya pauwiin.
Oo nga, tiya. Magandang ideya yan.
Kailangan may kanya-kanyang toka tayo. Sino magpapakain sa umaga?
Ako na, tol.
Ako na lang sa gabi.
Ako na lang sa tanghali. Magtatabi na lang ako ng pagkain para kay Bay.
O ayan na, may kanya-kanya na tayong toka.
O bay, kumain ka muna bago ka namin paliguan.
Tol, tignan niyo si Bay, oh, kawawa talaga oh. Halatang gutom na gutom.
Bay, kumain ka lang ng kumain.
O basta, Jamuel, paliguan na lang natin si Bay pagtapos kumain.
Sige, dalawa na lang kami ni Shay magpapaligo, di ba, love?
Ano, Bay? Nauwaw ka na? Gusto mong tubig? Dayan, baka pwede mong kuhaan si Bay ng tubig. Nauwaw na eh.
Sige, Digma.
Oh, Jamuel, sakto may dala akong damit si Bay.
Abay, magbihis ka na. Baka nilalamig ka na. Oh, tol, pahawak nga.
Boy, di ba ikaw yung kaibigan ng pamangkin ko?
Sino po si Bay?
Oo.
Opo, ako po yun.
Baka alam mo kung nasaan si Bay. Kasi ilang araw na kasi siya hindi umuwi eh.
Te, pasensya na po. Hindi ko po alam kung nasan si Bay. Pero sasabihin ko po sa inyo pag nakita ko po.
Sige boy, salamat ah. Asahan ko yan ah.
Bay, ayos ah. Lumala ko na yung mga kasawa mo ah.
Tol! Tol, tara. May sasabihin ako sa inyo.
Tol, bakit tol?
Kasi tol, kanina, tinanong ako ng tita niya kung saan daw si Bay.
Ano? Anong sinabi mo?
Sabi ko, tol, di ko alam eh.
Tama yung sinabi mo. Konting tiis na lang naman, makaka-recover na si Bay eh. Bay, kaya mo yan hanggang sa makarecover ka.
Oo nga, Bay, konting tiis lang, Bay.
Kaya mo yan, Bay.
Pagod ako doon, Jamil ah.
Tol, narinig mo ba yung sinabi ni Bay?
Oo, tol, nakikilala ka na niya.
Konting tiis na lang, mababalik na natin siya sa pamilya niya eh.
Oo nga eh. Tara, ano, takbo pa tayo? Tara. Bay, kaya mo nga to, Bay. Kaya ko yung lepot.
Sidig mo, oh.
La, Bay, nakikilala mo na ako?
Ba ikaw ang pinakain ng candy sa akin? Galing sa pet mo?
La, naalala mo ba yun? Ang tagal na nun ah.
Kaya na natin ibalik si Boy sa tita niya.
Oo nga, tol eh.
Ate, tao po.
Sino po sila?
Ate, kami po yung mga kaibigan ni Bay.
Oh boy, di ba ikaw yung nakausap ko nung nakaraan? Ano, may balita na ba kay Bay?
Bote, pwede po ba pumasok?
O sige, pasok kayo. Dito lang tayo mag-usap.
Ate, ang totoo po niyan, ilang buwan na po nasa amin si Bay.
Anong nasa sa inyo? Eh, nakaraan lang, tinanong lang kita. Nasaan si Bay?
Pasensya na po, te, kung nagsinungaling kami sa'yo. Ito po niyan, napariwala si Bay dahil sa amin.
Ano?
Opo, te, nalulong po siya sa bisyo dahil po kay Jamuel.
Sorry po.
Oh, asan na si Bay?
Doon po sa labas.
Baka pwede pakitawag naman, oh.
Okay po, uy, tawagin niyo na.
Bay, tawag ka na ng tita mo. Ate, andito na po si Bay.
Tita,
Alam ko na yung lahat. Alam ko na impluwensyahan ka lang nila. O sige na, maupo ka na rito.
sorry na po tita, hindi ko na po ulitin sa mga ginawa ko mali.
Salamat para sa inyo, ha, dahil hindi niyo pinabayaan yung pamangkin ko.
Sige po, tita. Dito na po kami. Baka po hinanap na kami ng mga magulang namin.
O sige, ingat kayo, ha.